Day 2 ng pagpapalinis natin ng lote dito sa Tukod, no? Tukod San Rafael, Bulacan. Etong likuran na to, yan yung way papuntang San Jose del Monte, Bulacan. Eto namang sa aking harap, pag diniretso mo yan, papunta yan sa Malangaanan River. Yung pinaka-tourist spot nilang ilog dito sa San Rafael, between DRT and San Rafael. Diretso niyan, Akle ang labas. Ngayon, kahapon, day 1, pinagawan ko ng daanan para sa four wheels itong lote. Kasi ito, barangay service road to. So ito, diretso na rito ang four wheels, no? Isimentohin na lang to. Makakaakyat na yung ating sasakyan dito. Kaya nagkapag-grass cutter tayo, no? Yung lote na to ay may technical description na may mohon. Ito yung isang mohon. Diretso yan. Hanggang dito sa dulo. Ayan. Ito yung karugtong niyang mohon na isa. Ito, ayan. Tapos, hanggang doon sa dulo kung saan nililinis ni Kuya. Ang ganda ng lote na to kasi ang harapan nito, Barangay Service Road. Pasok ang sasakyan. Tapos itong lote na to, ang katapat niya, ito, gagawin tong forest park. Lalagyan niya ng swimming pool at saka ng park. Ongoing ang development niyan. Kaya I think tataas ang value nito balang araw. Tapos sa likuran ng lote mismo, Tanauan DRT. Ayan, high view po siya. Ay ko, daming tanim na puno. Si Kuya naglilinis. Iwanan muna natin yung naglilinis dun sa taas. <laughs> Baba tayo. Silipin natin yung inutusan natin dito sa kabila. 600 square meter po kasi yan. Diyan sa 300 square meter ko sa taas na yan. Ayan o, sa taas. May karugtong siya dito, another 300 square meter. Sa dulo. Pinalagyan ko din ng daanan ng four wheels. Pero ongoing pa yung kanilang pag-aayos. Kuya Alvin! Kamusta kayo dyan? Ayan sila Kuya Alvin, no? Inasarol lang nila.
1 month pa.
One month. Kaya-kaya niya yan. Ayan. Ginagawa natin dito ng daanan para akyat din ng four wheels dito. Ayan, Raptor daw sabi. Baka bumili ko ng Raptor. O, pinapatanggal natin. Ayan, si Adan. <laughs> Ang may-ari ng bahay na yan. Mula dito, hanggang doon sa taas yan, straight po yan, 600 square meter. Ayan, ang ganda na oh. May kalsada na, di ba? Ang ganda. Sabi lang nila 1 week pa, pero kaya nila yung half day. Kasi magluluto pa kami mamaya eh. Iihaw kami. Darating daw kuya eh. Darating ang kuya, kaya bilisan nyo dyan kasi magluluto tayo. May bisita tayo, darating ang kuya. Ayan, iwanan na natin sila. Kayang-kaya nila yan. Darating ang big boss namin mamaya eh.